Ayan guys, good morning. Magandang umaga po. Magluluto po tayo ng pinaksiw na pata. Yan po ay hinugasan, na, hinugasan ko na kanina at ginahit ko ng mga ibang ingredients. Bawang, sibuyas, ayan, ilagay ko na dyan pati ang paminta, bitsin. At ito po ang ating ibang lahok, bulaklak ng saging at saka lara. Mamaya na po tayo bibili ng siling haba at saka ito po. Kanya-kanyang style po lang ng pagluluto yan para mabilis malabog. Ang akin pong inuuna, ayan po oh. Suka po ang aking pinaglalabog. Yan, inilagay ko na rin po suka. Kanya-kanyang style lang po ng pagluluto yan. Bahala na po kayo kung anong klaseng pagluto ang gagawin nyo. Ang importante kung anong kalalabasan natin niluto. Ayan po. Ayan. Luto, luto muna. Ayan, ayan po, oh, habang inaantay at pinakukulo yung aking niluluto. Oh, ayan. Nililibang muna ang aking apo. Yun, takbo pa. Oh. Yun. Ay, oh. Ayan, oh. Inaman ng kalikot. Takbo ng takbo. Ayan na naman, ayan na, oh. Dali. Teka. Ayan. Oh. Alam po guys, oh, habang nag, ano, habang naglalabog. Oh. Hi, hi. Dali, nene, dito. Hoy. Dini. Ayan, ala, nanakbo na naman. Maagang nagising at uh, dito. Kaya nakapagluto, magluluto ng ulam. Ito. Oh, ayan po guys, nakulo na po ang ating niluluto. Pwede na ho natin ilagay ang ating ingredients na bulaklak na saging. Atin na po ilalagay. Ayan po, atin na po nilagay. Ayan po, oh. Ay medyo malikot ang camera. Pasmado ng kamay. Ayan po, oh. Nilagay na po natin ang bulaklak ng saging. Maaga ho tayo nagising kaya nakapagluto ulam. Lagi na lang lutong ulam ang nadali. Kaya ito, oh, magluto, magluto muna. Namimiss na magluto. Ayan, oh. Ayan.
Yan po na may kanya-kanyang style na pagluluto yan. Yan po guys. Ilalagay na po natin ang lara at siling haba. Oh. Araw yan. Sama-samang lahat sila dyan. Yan. Ating imimekos-mekos lang. Ah. Mamaya, eh, luto na to. Okay, nagsama-sama na. Mahirap mag-video, kasulo. Hmm. Oh. Atin sige, nagsama-sama. Yan, bango. Nangamoy na ang siling haba. Saka lara.
A few moments later.
Ayan po guys, luto na po atin niluluto. Luto na po. Atin na po hahanguin to. Labog na ang karne. Hindi na tayo naglalagay ng laurel at dahil ayoko ng laurel. Hindi tayo mahilig doon. Ayan po. Atin na pong papatayin. Luto na po ito. Luto na po, luto na. Luto na po. Pinatay na po natin. Luto na. Labog na ang karne. Ang ulam, kakain na, iit na yan. Hello, iit na ikaw. Iit na. Samuhay. Ay muna, dali. Dine. Dali. Hay muna, dine. Hay muna. Iit na. Allah.